DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Hirap na hirap na akong alagaan ka, pasanin at unawain. Ilang ulit ko nang sinabi sa sarili ko na sana hindi na lang akong naging kapatid mo. Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Narito na tayo sa Maynila.
Ang dami sasakyan, kuya.
Oo, kumapit ka lang sa akin, ha.
Opo.
Teka, paano kaya tayo tatawid sa kalsada?
Kuya, gutom ako.
Oh. Ah, tama. Kakain muna tayo.
Saan tayo kain?
Teka, teka. Ayun oh. May karinderya doon.
Kuya, gusto ko kain madaming madami.
Oo, kakain tayo ng marami. May dala tayong pera. Tapos pagkakain natin, hahanapin na natin yung kapatid ni Mama.
Dito na bagong bahay natin.
Oo.
Si Mama, si Papa.
Eh, may pinuntahan silang malayong lugar.
Oh.
Kapag naging mabait tayo palagi, makikita natin sila uli. Sa ngayon, tayo na lang munang magkasama.
Adonis! Sunduin mo na yung magkapatid. Nasa terminal na raw.
Sandali, inaayos ko pa ito sa sasakyan.
Eh bakit ba palagi kasi yung nasisira?
Eh, matagal lang kakarag-karag to eh.
Nako. O, sabi ni ate, nung nakausap ko, may pera siyang iniwan dun sa dalawa niyang anak.
Ha?
Tingnan natin mamaya. Baka naman kasya yun na ipambili ng sasakyan kahit na second hand lang.
Talaga?
Oo.
Ba, di susunduin ko na sila.
O bakit? Naayos mo na ba?
Hihiram na lang muna ako ng tricycle kay paring Carding.
O siya, sige. Magluluto naman ako ng pananghalian natin.
Magandang araw po, Auntie.
Hello, Auntie.
Ha? Ah, ba't ganyan yung kapatid mo?
Auntie, nasan po ang CR niyo?
Ayun.
Hoy, tinatanong kita.
Mamaya ko na po sasagutin kapag nasa CR na si Mara. Mara, ayun ang CR.
Kuya.
Kaya mo nang mag-isa?
Opo.
O sige, dahan-dahan ka.
Tumawag sa akin si ate. Ang sabi niya, ako na munang kumupkop sa inyo. Pero hindi niya sinabing isang normal at isang abnormal pala yung anak niya.
Kakaiba po si Mara pero hindi po namin sa tinatawag na abnormal.
Ay, Adonis, abot mo nga yung upuan. Parang sumakit yung tiyan ko eh.
Oo, teka.
Oh, eto, maupo ka muna.
Ay. Oh, kaka-stress. Kung alam ko lang, nako, eh, hindi na ako pumayag na dito kay tumira.
Mabait naman po si Mara at nag-aaral din po siya kaya hindi po siya gaya ng inaakala niyo.
Ay, kahit na! Nakikita mo ba yung tiyan ko? Oh, 4 na buwan akong buntis.
Oo.
Paano kung mapaglihian ko yung kapatid mo? O ay, di nagkaroon din ako ng abnormal na anak?
Kuya!
Oh,
Bakit?
Eh, sige na, sige na.
nako.
Tingnan mo muna yung kapatid mo.
Ano ba yan?
Oo.
Ay, nako, ewan. Para ako nahilong bigla dito sa dalawang to.
O anong gusto mo? Pauwi na lang natin sa probinsya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kuya, ayaw ko dito.
Eh, walang ibang kwarto sina auntie. Kaya magtiis na lang muna tayo rito.
Madilim. Tapos, mainit.
Hayaan mo, bukas. Ayusin natin. Ayusin ko para lumiwanag kahit konti.
Saan ako? Higa.
Oh, higaan nyo.
Ay, salamat po, Uncle.
Latag nyo na lang yung kumot sa sahig. Makapal naman yan eh.
Opo.
Pagpasensyahan nyo na itong bodega namin, ha? Bukas, ilalabas ko yung ibang gamit para kahit paano, lumuwag-luwag naman dito.
Opo, Uncle. Tutulungan ko na lang po kayo bukas.
Eh, siya nga pala. Sabi ng auntie mo, may pinabibigay daw sa amin ng mama niyo.
Ho? Ano po yun?
Ano? Ayos ba? Ha?
<laughs> Maganda, ha? Hindi halatang second hand.
Mabuti nagustuhan mo. Sakaling manganak ka, may sasakyan na tayo.
O hindi tayo masisiraan sa gitna ng daan yan, ha?
Siya nga pala.
Ano?
Anong sasabihin natin sa magkapatid? Anong ginawa natin sa pera?
Ako nang bahala.
Baka pwede naman natin silang ibili ng electric fan. Ang init doon sa bodega.
O, sige, pwede rin. O kaya yung luma na lang natin ang ibigay natin sa atin yung bago.
Ay, sige, sige.
Ay, teka. Pwede ba tayo mag-joyride?
Oo naman. Saan mo gusto pumunta?
Oh, dyan, dyan.
Ay,
Electric fan nyo. Ikaw na bahalang magdala dun sa tinutulugan nyo, ha?
salamat po, Auntie.
Ay, tiyan nga pala, ha? Yung kapatid mo, ha?
Oh.
Huwag mong papapasukin dito sa bahay kapag nandito ako, ha?
Eh, bakit naman po?
Sinabi ko na sa'yo, di ba? Nagbubuntis ako. Ayoko maging kamukha ng anak ko yung kapatid mo.
Opo.
Sige na.
Auntie,
O, bakit?
saan po pala kaming dalawa mag-aaral?
Mag-aaral?
Oo.
Bakit? May panggastos ba kayo para sa pag-aaral niyo?
Yun ang pera po namin.
Ay, nakatago yun. Panggastos niyo yun araw-araw. Bakit akala niyo libre rito? Kulang pa nga ngayon sa pambayad niyo sa tubig at ilaw, pati sa pagkain niyo.
Ganun po ba?
Oo. Kung gusto mong makapag-aral, meron akong suggestion sa iyo.
Ayoko, kuya. Sama ako.
Mara, kailangan ko magtrabaho para makapag-aral na uli tayo. Hindi ba gusto mo nang mag-school uli?
Gusto ko nang mag-school.
Oh, kaya nga. Magtatrabaho ko para makabalik na tayo sa school. Eh, iba kasi rito sa Maynila. Hindi ito gaya sa atin.
Paano si Mara? Mag-isa lang si Mara.
Oo, dito ka lang. Tapos maglaro ka. Dala ko rin yung mga coloring books mo. Mag-color ka, ha? Tapos, dito sa labas ng bodega, pwede ka rin maglaro kapag naiinip ka na rito sa loob. Pero itong tatandaan mo, wag na wag kang papasok sa bahay, ha?
Huwag papasok sa bahay?
Oo, wag kang papasok sa loob ng bahay.
Dito lang ako?
Oo, babalik naman ako mamaya eh. Dadalhan kita ng pasalubong.
<laughs> Pasalubong? <laughs> Sige, kuya.
O sige, o, alis na ako ha.
Sige. <laughs>
Dito ka lang.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oist! Uy! Psst!
Bakit po?
Halika, halika.
Bakit po?
Ibili mo ako sa tindahan ng Shield Bath Soap.
Soap?
Eh, wala yata akong maaasahan dito.
Bibili ako ng soap.
Huwag na! Ako na lang. Diyan ka na lang. Mabuti pa magwalis ka. Ayun yung walis, oh. Magwalis ka rito sa paligid. Para naman may pakinabang ako sa'yo.
Oh, dyan, dyan.
Po.
Iabot mo yung tour sa akin.
Ito po, Uncle.
Huwag kang uupo-upo lang dyan. Tingnan mo mabuti ginagawa ko. Paano kang kikita kung para kang anak mayaman kung makaupo dyan?
Eh, hindi ko po kasi alam kung ano gagawin ko at kung anong titignan ko.
Ilan taon ka na nga?
18 po.
Oh, 18 ka na pala eh. Alam mo ko, 15 anyos pa lang ako, marunong na ako mag-ayos ng sasakyan. Dahil palagi akong sumasama sa tatay kong mekaniko. O, tignan mo ngayon. Nakapagpatayo ako ng bahay at nakabili ng sasakyan dahil sa trabahong to.
Pasensya na, Uncle.
Dito ka sa tabi ko para makita mo ang ginagawa ko.
Eh, kapag kumita po ba ako rito, pwede ko po ba itong pagsabayin at ang pag-aaral?
Kalimutan mo na ang pag-aaral.
Ho?
Ako nga hindi nakatapos eh. Hindi naman kailangan ng diploma eh. Papel lang yun. Ang kailangan mo sa buhay, diskarte.
Eh, sabi po ng papa ko, dapat pahalagahan namin ang edukasyon kasi ang karunungan, isang yaman na hindi mananakaw sa tao.
Pinaglihi ka ba kay Jose Rizal?
Ho?
Ha? Oy, eksperyensya ng tao ang nagbibigay sa kanya ng kaalaman. Sige nga, sabihin mo sa akin. Ano mas kapakipakinabang na gawain? Magkumpuni ng sirang sasakyan, maghapon, o maupo sa classroom maghapon? Sige nga, ano sa tingin mo?
Matagal ka. Sabi mo, mabilis ka lang.
Ikaw naman, hindi ka na nasanay sa akin. Araw-araw na ako nagtatrabaho. Palagi ka pa rin nagtatampo kapag ginagabi ko ng uwi.
Walang kasama, Mara. Mag-isa lang si Mara.
Sorry na. O eto, may pasalubong ako sa'yo.
Ayaw.
Ayaw mo?
Ayaw.
Sigurado ka?
Ayaw.
Ang bango nito. Amoy burger.
Gusto ko si Papa. Gusto ko si Papa!
Mara.
Papa! Si Papa!
Aray ko.
Si Papa!
Aray, aray, aray. Tumigil ka.
Ah!
Huwag ka sumigaw.
Ah!
Mara, ano ba?
Papa! Papa! Ayaw ko sa'yo! Ayaw ko sa'yo!
Aray, aray ko, tama na.
Ayaw ko! Ah! Papa!
Tama na sabi, Mara!
Nagsisimula pa lamang ang panibagong kabanata sa buhay nina Janjan at Mara. Ano-ano pang mga pagsubok ang kanilang pagdaraanan? At ano ang magiging epekto nito sa kanilang relasyon bilang magkapatid? Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, ang inyong lingkod, at si Renato Phil Cruz sa papel na Janjan. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Mong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.